Magandang araw! Bumisita nga kami dito kanananay sa Magsikap dahil nga matagal-tagal na rin kami na hindi nakakagala dito at halos mahigit isang linggo na nga rin.
Kaya
Sabi ko nga ay makabisita man laang dito kahit saglit man laang and at the same time ay makapag-relax-relax na din. Kaya naman samahan nyo nga kami sa mga ilang kaganapan sa buhay namin dito sa probinsya. Pagkarating na pagkarating nga namin ay dito nga agad kami unang dumiretso sa isang puno ng niyog dahil sabi ko nga ay mauhaw at masarap nga kakong humigop ng sabaw ng buko. At kapag ka ganito nga na nagagawi kami dito sa Ikdan ay hindi nga namin pinapalampas yung pagkakataon na hindi kami nakakatikim at nakakahigop nga nitong sabaw ng buko dahil nga libre na at hindi mo na kailangan pang bilihin. Pagkatapos nga niyang manungkit diyan ay dito nga lang kami sa kabilang gilid at tinatapasan na nga niya yung mga nakuha niyang buko para nga mainom na rin namin at mapainom na rin namin ito si Dea. Sobrang hilig nga din pala ni Dea sa ganitong sabaw ng buko at talaga namang hindi din niya halos tigilan. Ito ngang Magsikap ay medyo may kalayuan din at pagpupunta ka nga dito ay kailangan sasakay ka pa ng habal-habal kung wala ka nga sariling motorsiklo. Kapag ka ganito nga at galing ka sa malayo-layong biyahe, abay talaga namang mauhaw at masarap nga ka kung uminom ng sabaw ng buko at nakaka-refresh nga. Siguro nga ay mga fifteen minutes ay nandito na rin naman kami kaagad. Kaso nga lang ay medyo maalingahis nga ang panahon kaya naman sabi ko ay mauhaw, masarap talaga ang buko juice.
nalibang
Nalibang na nga diyan si Dea at pagkatapos nga nilang maglaro ay eto nga at lumalapit na rin sa amin at humihigop na nga rin itong sabaw ng buko. Dito nga rin sa hindi kalayuan ay nadaanan nga namin ni nanay yung tanim niyang kalabasa at napakarami nga nitong bulaklak. Pinitas na nga din pala iyan ni nanay dahil sabi nga niya ay masarap daw iyang ilahok sa scrambled egg. Pagkatapos nga naming mamitas noong kanyang bulaklak ng kalabasa, ay dito naman nga kami nagpunta sa may mustasahan dahil pipitas nga din daw siya nito at tamang-tama at hindi pa nga rin halos kami nagtatanghalian nung pumunta kami rito at mayroon nga daw siyang niluto na minanok at ilagay ko nga raw itong kanyang mustasa. Abay sabi ko nga ay sige nanay katay mamitas at kami muna'y kakain bago nga kami magpunta doon sa sinasabi ni nanay na marami daw nami. Pagkatapos nga naming mamitas ng mga mustasa ay eto nga at nabidyuhan ko pa nga yung mga bagong idas na gawa ni nanay at talaga namang napakarami pa rin nga ng mga bagong tanim na mustasa at mga ilang linggo pa nga daw iyan bago talaga gumanda at maani. Fast forward, nandito na nga kami sa kusina at hinugasan ko nga lang ang dalian yung mustasa na nakuha namin ni nanay at ilalagay ko nga iyan doon sa iniinit ko na minanok. Si Dea naman ay ayaw pa nga sumabay sa amin dahil nga busog daw siya ng milk at saka nalilibang talaga siya doon sa bago niyang kalaro na nakilala niya dito. Kami nga lang ni Mister yung kumakain diyan dahil si nanay nga at saka si Kuya Tutoy ay nakakain na raw kanina pa. Habang kumakain nga kami ay talaga namang naulit sa akin ni nanay na napakarami daw ditong nami. Ga medyo matagal-tagal na nga rin pala noong huli na nakatikim ako ng nami at ga medyo nalilimutan ko na nga yung lasa nito. Pagkatapos nga namin mananghalian at makapagpahinga at magpahindag ng mga ilang minuto ay eto nga at pupuntahan na namin yung nami at malapit nga din lang pala yung pagkukunan namin nito dahil nasa sa likod lang siya ng bahay ni Inang Biring. Natatandaan ko nga Mari noong taong two thousand four, nagkaroon nga dito ng napakalaking baha sa aming lugar at ito ngang nami yung naging isa sa pangunahing pagkain ng mga tao noon. Grade one pa nga lang ako nung time na iyon mga mare, pero tanda ko na na talaga namang sako-sako kadami ng nami na dinadala sa amin at iyon nga yung ginagawa naming pagkain at pinaprocess nga iyon ni natatay. Yun nga yung ginawa naming alternative sa kanin dahil nga ang nami ay nakakabusog din naman at saka nung mga time na iyon ay talaga namang taghirap dahil nga katatapos nga kaming bahain. At dahil Enero hanggang Marso nga ang season ng ganitong uri ng mga root crops ay di namin papalampasin yung ganitong pagkakataon para nga manguha ng nami. Sa inyong lugar ba mga mare, ano ang tawag ninyo sa ganito? Ga medyo maliwag nga lang ang pagpaprocess ng nami mga mare dahil kung hindi nga ito dadaan sa tamang proseso ay pwede nga kayong mahilo. Pagkahilo at pagkasakit nga ng ulo yung magiging epekto kapag ka hindi dumaan sa maayos na proseso ang pagnanami. At sa pagpaprocess nga nito mga mare bago makain, aba ay kailangan balatan nga muna iyan at pagkatapos nga ihihiwain natin iyan ng pino. Pagkatapos nga iyan mahiwa ay kailangan kukuha ka ng tubig alat mula pa sa dagat tapos ibabatad mo yung nami doon ng isang araw at isang gabi. Pagkatapos nga na maibatad ay ilalagay mo na yun sa sako para naman dalhin sa tubig tabang. Pagkatapos naman ng pagbababad sa tubig tabang ng tatlong araw ay tatanggalin mo nga diyan yung nami sa sako at pagkatapos ay i-drain. Pagkatapos nga madrain ay kailangan ibilad muna sa araw hanggang sa maging malutong. Yung ganito ngang mga nami mga mare ay talaga namang tumatagal din ng taon pagkatapos mong maiproseso basta ibibilad nga laang sa araw. Dito nga sa isang tumpok mare ng nami ay napakarami nga naming nakuha at halos hindi pa nga namin iyan na lahat. Babalikan na nga laang namin iyan sa mga susunod pa na araw. Kaya naman abangan nyo rin po sa susunod naming video yung pagpaprocess ng ganitong nami. After nga namin manguha ng nami ay eto nga at pinabalatan na rin ni nanay yung ubod ng niyog na lulutuin daw niya mamaya. Eto nga pala mga maring ubod ng niyog ay talaga namang napakasarap igata at lahukan nga ng sardinas. Pinutol na nga rin pala yung ubod na yan mga mare dahil hindi na nga safe dahil malapit mismo sa poste. Pagkatapos nga naming mabalatan yung ubod ni nanay, abay kami na may gumala-gala din dito sa baba dahil sabi nga ni nanay ay dito raw madalas nakakakita siya ng mga hipo na bundok na naka-stack diyan sa malapit sa swimming pool. Sayang nga lang mga mare at this time ay wala naman talaga kaming dala na panghuli ng mga hipon. Pero sa mga susunod siguro na pagkakataon na bibisita ulit kami dito ay magdadala nga kami ng panghuli ng hipong bundok. Pauwi na nga rin pala kami ng mga time na yan at nadaanan pa nga namin itong puno ng lungga na napakalaki at nakabuhay nga si Nanay Nayan at mga minsan nga ay sana ay mamulaklak na rin. Bago nga kami umuwi ay eto nga't pinabaunan pa nga kami ni Nanay ng mustasa dahil sabi nga ni Nanay ay kaysa bumili pa daw kami ay magdala na laang kami nitong kanyang mga tanim na gulay. Tamang-tama nga naman at sabi ko nga ay pagkadating namin sa bahay mamaya ay makapagluto na nga rin ng ginataang mustasa na may lahok din na isda. Ganito nga yung ngiti kapag ka nakakalibre sa gulay, charis. Pagkatapos nga Aming mamitas ay kami ay nagready na rin. At dito nga sa daan na aming nadaanan, abay talaga naman kami ay napatigil dahil nga marami pala ditong mga wild strawberries. Sa pinit nga ang tawag namin sa ganitong uri ng wild fruits dito sa lugar namin. At kadalasan nga ay matatagpuan ito sa bulubunduking parte ng Quezon Province at dito nga sa Magsikap ay mayroon din. Dati nga ito mga mare ay inilalagay namin sa buko salad at iya napakasarap din at saka magandang palamuti sa mga pagkain. At hanggang dito na nga lang mga mare ulit itong aming video. Maraming salamat sa panonood. Follow for more. Bye-bye. Ingat. See you on my next vlog.
Kinuha na lahat.
Grabe naman.